Wala ka bang jowa?
Yes!
Or naghahanap ka ba ng jowa? Or baka gutom lang yan?
Oh no!
Aba, tara na! Puntahan na ang pinakabagong restaurant dito sa bayan ng Looc. Masarap na pagkain, mabilis na serbisyo, at lalo't higit swak sa budget mo. Kaya tara, kain tayo! Ako si Migo. Mahilig ako gumala, kumain, mag-travel, magmotor. Hindi mo ako kilala, kaya tara, diretso na sa video. Pero nakapalo ka na ba? Kung hindi pa, alam mo na. For today's video mga amigo, andito tayo sa Barangay Guinhayaan. At kapag ang kalsada itutuloy natin papunta sa right, mga amigo, yan ay papunta sa bayan ng Alcantara. At kung tayo ay mag-iikot sa left side, yan ay papasok ng papunta ng bayan ng Looc mga amigo. So ito yung crossing dito mga amigo sa Barangay Guinhayaan. So yan mga amigo. So yan po ang nakikita nyo, yan ay papuntang Alcantara yan. At kapag tayo ay magle-left side, papunta sa bayan ng Looc. So andito po sa Barangay Guinhayaan ay ongoing construction ang mga kalsada mga amigo. At ito ay halos binubuo na ng 4 na lane mga amigo. So sobrang lawak na. So kung ganito kaganda ang kalsada sa buong Tablas ay talagang napakaganda mag road trip mga amigo. So sa ngayon mga amigo, ang ating oras pala ngayon ay mga alas 5 na, kaya nakikita nyo naman yung araw ay palubog na mga amigo. At talagang yan, 4 na lane yan mga amigo. So ito yung ongoing construction pa lang. At maraming mga tahanan o mga kabahayan ang nadamay ng road widening na ito mga amigo. Tingnan nyo naman, nag-adjust na yung mga bahay at sinira na yung mga nadaanan ng bahay. So paki-comment na lang kung anong masasabi nyo dito sa road widening na ginagawa dito sa barangay ng Guinhayaan dito sa bayan ng Looc. Anong masasabi nyo dito mga amigo? So grabe talaga dito mga amigo, sobrang lawak. At kung ganito na ang kalsada paikot sa buong Tablas ay tiyak madaming mga turista ang pupunta dito sa Tablas mga amigo. At maganda na ang kalsada. Shout out nga pala kay Yolanda Nepomuceno.
Shout out kay Giovanni Baraka. Shout out din kay Ronnie Nadal, taga Looc pero nasa Cabuyao, Laguna. Ingat sa ride safe mo. Yan ang sabi ni. Shout out din kay Rosalinda Manrisa. Sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang sa ibaba para ma-shoutout natin sa next video. Shoutout din pala sa ating mga solid followers at sa mga followers natin na taga Looc, Romblon at sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Paki-comment na lang kung taga saan kayo mga amigo para ma-shoutout natin sa next video. Meron pala tayo mga amigong YouTube channel, yung mga mahilig tumambay sa YouTube, paki-subscribe naman yung ating YouTube channel, Migo Motovlog. I-hit mo na rin yung bell icon para lagi kang updated sa mga video natin. So yung ating mga full video talaga ay nasa YouTube mga amigo. At sa mga mahilig din mag TikTok account, meron tayong channel sa TikTok. At lalo't higit yung ating Facebook page, i-follow at i-like at i-share yung ating mga video. So andito na tayo sa may tulay mga amigo. Paki-comment na lang kung anong pangalan nitong tulay. At yan, tapasok na tayo dito mga amigo dito sa may right side, yan yung kalsada papunta sa Cummings Resort. Sa ano yan, Barangay Punta, Looc. So ito pala mga amigo yung magandang view dito sa Looc pag nagro-road trip ka ito mula dito. Yan, napakaganda dito tumingin ng sunset mga amigo, oh. At saka napakahaba ito mga amigo. Mahaba talaga itong makakita ka ng sunset, oh grabe. Ang ganda dito mga mag-sunset kasama yung iyong jowa. Sana all may jowa, no? Sabay tingin ng sunset, no? Tapos maghihiwalay din naman. Bitter. So yun mga amigo, grabe sa mga sunset lover. So madami ditong tumatambay para manood ng sunset. At talagang tayo dito ay chill-chill lang mga amigo kasi ating pinagmamasdan yung kagandahan ng paglubog ng araw. So ito pala yung mahabang palayan dito sa bayan ng Looc mga amigo. So simula doon, puro palayan na ito mga amigo. So itong kalsada na inyong nakikita sa right side, yan ay papunta sa Don Modesto Hospital mga amigo. So yan oh, grabe yung palayan. Bagong tanim naman ng mga palayan mga amigo. So malawak yan mga amigong palayan at talagang maganda dito mag road trip. Feel na feel mo ang buhay probinsya. So maganda talaga mag road trip dito sa probinsya mga amigo. Walang traffic at hindi Walang usok ng mga sasakyan. Yan mga amigo, fresh air dito mga amigo. So dito pala mga amigo, no, sa left side, ito yung school ng Virginia. Yan, Virginia Elementary School. Yan, shout out sa ating mga, yan, yung Belco gasoline station yan mga amigo. At sa unahan nito mga amigo ay meron ding gasolinahan yan. Bagong gasolinahan lang. So dito na sa unahan nito mga amigo ay makikita natin ang Iglesia ni Cristo, lokal ng Looc. Yan mga amigo. Shout out sa ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo. So malapit na po tayo sa may bayan mga amigo. Konting minuto na lang at mararating na natin ang bayan ng Looc. So bago makarating tayo sa Looc mga amigo ay meron ditong madadaanan ulit tayong gasoline station ng Petron. At saka madadaanan din natin yung bagong branch dito ng Yanyes Hardware, na ang kanilang main branch ay nasa Odiongan. Nag-open na rin sila dito sa bayan ng Looc. Yan mga amigo, ang Yanyes. Katabi lang niya mismo ang J&T Express. Yan. At sa unahan yan ay ang Avon mga amigo. So dito sa unahan dito ay makikita rin natin ang Big One Looc Branch. At katabi niya ang Petron. Yan mga amigo, gasoline station. Sa mga nagugutom dyan, puntahan na ang Big One Looc Branch. So ito na yung tulay papasok ng bayan ng Looc mga amigo. So bakit nga ba tayo dito sa Looc? So tayo ay kakain lang dito sa bagong bukas na kainan dito sa bayan ng Looc. Mamaya ay makikita nyo kung anong pangalan yung ating kakainan mga amigo. So ito na ang bayan ng Looc mga amigo, at bawal pumasok sa right side ang tricycle, kaya yung tricycle ay diretso lang. So dito lang ang motor mga amigo at jeep. So diretso tayo mga amigo. So ngayon mga amigo, bago tayo kumain kasi ginutom na ako sa ating pag-travel. Galing tayong Santa Fe. So konting ikot lang tayo mga amigo dito sa bayan ng Looc. So kung itong mataas na building yan ay simbahan ng Pentecostal, no? Meron din yung Maranatha Academy. Yan, Mission Academy mga amigo. So ito yung bayan ng Looc mga amigo. Shout out po sa ating mga followers na taga Looc. So ito yung Looc Central Plaza Building yan mga amigo. Sa ibaba yan ay Do Exam. Yan, Do Exam mga amigo. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang munisipyo ng Looc, yung kanilang bagong munisipyo. At konting road trip lang tayo dito sa bayan mismo ng Looc mga amigo. So ito ang simbahan ng I think Catholic or IFI, paki-comment na lang mga amigo. So ito yung plaza dito sa bayan ng Looc mga amigo. So tingnan natin yung kanilang munisipyo mga amigo. At so malinis dito sa bayan ng Looc at talagang oh, tingnan nyo naman mga amigo, oh, malinis. Wala ding traffic. So yan po yung kanilang munisipyo mga amigo, oh. Yung bagong munisipyo nila dito. Dati ay malapit sila sa high school. Ngayon andito na sila lumipat na mga amigo. So ikot-ikot lang tayo dito sa bayan ng Looc mga amigo. Pumunta din pala ako dito sa kanilang seawall dito sa bayan ng Looc mga amigo para mag-unwind at makapag-relax. At ito nga pala ang 360 view dito sa kanilang seawall. So makikita mo rin dito yung kanilang pamilihang bayan dito sa Looc. Andito rin makikita ang pier ng Looc mga amigo. At talagang maganda din dito tumambay pag ganitong mga oras. At pagtingin ng sunset mga amigo. Grabe ang sunset dito, napakaganda. Pagkatapos kong magpahinga dito ng konting oras sa kanilang seawall mga amigo, ay pupunta na tayo sa ating kakainan dito sa bayan ng Looc, ang New West Restaurant dito mga amigo. At ako nga ay papunta na doon sa ating kakainan mga amigo. So dito tayo dumaan sa kabilang way mga amigo. At ito ang plaza ng Looc, napakaganda. Malinis tingnan mga amigo, oh. Walang basura na makikita dito mga amigo. So talagang maganda na dito sa bayan ng Looc. Shout out po sa ating mga followers na taga Looc. So iikot na pala tayo dito mga amigo kasi pupunta tayo sa local poblasyon. So sabi nila masarap ang pagkain doon at saka mura. Kaya ngayon ay itatry natin kung papasa nga ba sa panlasa ng isang motovlogger ang kanilang mga pagkain. Kaya tara, samahan nyo kami amigo sa ating ano ngayon, kain dito sa local mga amigo. So malapit lang ito sa highway mga amigo, oh. At saka malawak ang kanilang parking area. So dito tayo kakain mga amigo sa local poblasyon. Kaya tara, let's go!
So ayun nga mga amigo, makalipas lang ang mga 5 to 10 minutes at nag-order na kami ng pagkain. Nag-order kami ng rice kasi sobrang gutom na. Ito palang kasama ko ay number one bashers ko yan. Number one basher ko yan. Kaya sa mga basher dyan, mag-comment lang below at baka ikaw na ang mailibre ko ng pagkain. Kaya itag mo na yung mga bashers natin dyan sa comment section. Yan. At ito nga pala mga amigo, no, dito pala yan sa local poblasyon. Talagang masarap ang kanilang pagkain. Sulit na sulit ang iyong binayad. At nag-order nga pala kami ng chicken, fried chicken, french fries, saka shake. At talagang sulit na sulit ang iyong binayad mga amigo. Nag-accept din pala sila ng online payment through GCash. Kaya kung wala kang cash, no worries. Kaya puntahan na, yayain na ang inyong mga kaibigan, barkada, ang inyong jowa, ang inyong pamilya at pumunta na dito sa local poblasyon. Kung nakaabot ka dito sa ating video na ito, paki-like at paki-comment naman. At see you in the next video.
Yung Migo Motovlog.
Sa ating number one na basher ito. <laughs> Basher natin yan mga amigo.